Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawang N P A mula Caraga sumuko sa militar sa Baguio. Lisensya ng driver na nambugbog ng bus driver sa Cavite suspendido. Halos two thousand na bakanteng posisyon sa D P W H bubuksan at nag-resign na D P W H Undersecretary na iniuugnay sa mga kontraktor na palitan na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sumuko ang dalawang miyembro ng New People's Army o N P A sa tropa ng fourth Infantry Division sa Baguio City. Ayon sa ulat orihinal na nag-ooperate sa Caraga Region ang dalawa na residente ng Jabonga, Agusan del Norte at Prosperidad, Agusan del Sur at kapwa miyembro ng Squad three R S D G ng Northeastern Mindanao Regional Committee. Sa kanilang pagsuko, bitbit nila ang dalawang M sixteen rifles. Nagdesisyon silang magbalik loob dahil sa pagkadismaya, takot sa kanilang kaligtasan at pagnanais na bumalik sa mapayapang pamumuhay. Nakatakda silang ipasok ng seventy-fifth Infantry Battalion sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program o E C L I P bilang panimulang tulong, gayon din ang aplikasyon sa amnesty. Suspendido ng siyam na pung araw ang lisensya ng pickup driver na nakuhanan ng video na binubugbog ang nakatatandang driver ng bus sa Silang, Cavite. Ayon sa ulat ng Silang Municipal Police Station, nagkasalpukan ng Toyota Hilux na minamaneho ni Arnie Jose Montes at ang pampasaherong bus sa bahagi ng Aguinaldo Highway patungong Tagaytay na nauwi sa mainit na pagtatalo hanggang sa magkapisikalan ang dalawang driver. Naglabas na rin ng show cause order ang Land Transportation Office o L T O para magpaliwanag sa kinasasangkutan nitong road rage incident. Posible siyang makasuhan ng reckless driving at makansila ang kanyang lisensya. Giit ni Acting Transportation Secretary Giovanni Lopez, walang puwang sa kalsada ang mga abusadong driver. Halos dalawang libong bakanteng posisyon ang bubuksan ng Department of Public Works and Highways o D P W H ayon kay Secretary Vince Dizon. Sa flag ceremony na pinangunahan nito ngayong araw, inanunsyo ni Dizon na ang pagsisimula nitong mag-promote ng aniyay deserving, honest, hardworking na mga empleyado upang mapuna ng nasabing bilang ng vacancies lalo na sa mga rehiyon. Bukas ito sa mga kasalukuyang job order employees ng ahensya. Samantala, itinalaga bilang Officer in Charge o O I C for D P W H Operations si Lara Maris Esquivel na siyang mag-oversee sa Convergence Projects and Technical Services. Papalitan nito si dating Usec Arrey Perez na nagbitiw sa pwesto matapos pangalanan ni Batangas First District Representative Leandro Leviste bilang isa sa mga opisyal ng D P W H na iniuugnay sa mga kontratista. Kalaunay binawi ni Leviste na hindi si Perez ang ibinulgar nito. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.